Hello guys, dito na naman kami sa nilinisan namin na ano, kamuting kahuyan. Ito guys yung mga tanim namin guys. Abot yan doon sa taas guys. Tapos ito, malalaki na yung dito una na linisan. Kaya <clears throat> maganda talaga yung maaga sana na linisan, kaso kami lang pabalik-balik guys ang pag ano, linis. Hindi talaga masabay pag linis yung mga tanim namin. Maganda na tingnan dito guys, oh, mga tanim. Kahit siya medyo malayo, sinadya lang yan pagtanim guys yung mga malayo para makapanlaman talaga siya. Kasi pag ano yung katanim guys, yung medyo ah, malapit sila, hindi makapaglaman yung iba. Ay bihira yung maglaman. Kaya itong uh, ito may mga damo pa nga oh guys. Pero ganito siya ka distansya yung agwat nila. Yan. Makapanlaman yan sila guys. Ng lalaki. Yan. Maganda na tingnan dito sa baba guys. Kaya kung may makita kong mga damo-damo guys, tinatanggal ko rin kasi maano din to mga damo ha. Ito, malaki din to. Ito. Yan. Mga katulad nito. Dito. May mga tanim na na ano, saging guys. Tinaniman ko ng saging para para sa ganun may ano siya, may suporta nga mga garantisado nga mga tanim. Yung, yung nalinisan namin guys, tumubo na talaga, maganda ng tubo nila. Yung nakikita natin sa taas, wala pang isang linggo yan, maganda na rin tubo nila. Pero yung doon sa kabila guys, yun oh, nakita talaga yung ano, uh, likod nito, ano, malaking puno na kay Mito doon sa taas. Mayroon pang kunti doon na hindi pa natapos namin. So yung nalinisan namin guys, ano, mapapayat yung mga tubo. Pero <clears throat> pagdating ng isang linggo guys, mula no, mula na malinisan, magmukhang ganito na din yan guys. Yan o, magmukhang ganyan na din.
Ah, maganda tingnan dito guys pag ano, iikot ka sa mga tanim mo. Ayo. Magaganda na tingnan guys. Kaya, sipag lang tayo guys kasi pag di tayo magsipag, wala tayong hintayin. Wala tayong mapala pag tamad tayo. Kaya magsipag tayo dito. Kasi ito naman ang ano ko, hilig. Hilig ko dito na dito sa bukid para kapananim. You know, may mga saging na yan guys. Tulad nito. Oh. Tanim lang yan. Yan. Yeah. Salamat guys. Maniba naman kami ng saging ngayon guys kasi nahinog na yung saging. Kahit papano ipautang namin kasi yung suki namin guys, utang lang yun. Walang ano, kas. Tagal din kakas. Ito ang itak ko, iniwan lang dito. Sino kaya nag-iwan dito? Tagal na ito iniwan ah. Tiniba na guys. Oh. Ang tanim ko noong unang taon guys, nakaraang taon. Ito. Tapos tingnan natin guys. May bunga na. Yun. Oh. Malapit na matanggalan ng puso. Yun isa, napusuan na guys. Ano lang to. Yung dito tabi ng daan, tatlong puno lang. Pero yung isa hindi pa nag ano. Dalawa na ang nagpuso guys, ano bunga. Oh. Okay, ito. Ganyan ang may tanim guys. Pag nakabunga na, hintay ka na lang ka, ano, pag-harvest.